Natatawa ko.
Opo.
Si Leila Delima, gusto niyang magdemanda ngayon kasi daw naabsuelto siya. Dedemanda daw niya at isa sa mga dedemanda niya si dating Secretary Vitz Aguirre. Ah, dahil for wrongful prosecution.
Oh.
Parang gini- ginipit lang daw siya. Mm-mm. Kasi parang kinoach daw. Yung sinasabi niya, tinuruan daw yung mga witnesses. Yung parang ginagawa ba uh, di umano ni Risa Hontiveros yung sinasabi ng mga witnesses na sila daw ay tinuruan, yun ang gustong ipalabas o palabasin ni uh, Delima.
Kino-coach? Hala. Opo. Opo.
Alam mo, eto ha, naghahamon na rin tayo. Hindi naman hindi naman ako magpapa hindi naman hindi ko naman hamunin i-demanda tayo rito kasi madadamay si Attorney Rante.
<laughs> Wag naman.
Hinahamon ko si hindi, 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 hindi ano, siyempre siya yung manager eh.
Opo.
Hinahamon ko si Leila Delima na i-demanda niya si Vitz Aguirre.
Sino? Bakit?
Kasi para lumabas ang katotohanan. Unang-una, ang lakas ng loob nitong si Leila Delima na magdemanda na parang pa-victim siya.
Oh. Hmm.
Sabi ko nga sa iyo eh, ha?
Mhm.
Teka muna. Ha? Miss Delima, sinasabi mo malicious prosecution o wrongful prosecution nang gigipit.
Opo.
Hindi ba ikaw nagdemanda kay G M A ng electoral sabotage?
Hmm.
Di ba?
Noon ano?
Oo.
Mm.
O, ano nangyari? Di ba absuelto? O, di wrongful prosecution ka rin? Hindi ba ikaw ang nagdemanda, nag-case development ng plunder kay Missus Arroyo?
Oh.
O ano?
Hala.
Wrongful prosecution ka rin? O, absuelto eh.
Hala.
O, hindi ba nung nag-T R O ang Korte Suprema?
Mm.
Mm, hindi mo sinunod? O, di ba contempt of court ka dapat doon? May petisyon. Hinihintay natin.
Hmm.
O, di ba? Di ba umamin ka that you violated the law by committing adultery?
Opo.
O, so wag ikaw ang po-fronts na magmamalinis at sasabihin ikaw ay biktima ng biktima ka rin eh.
Ayun.
Ha?
Ayun.
Mm. Ilan ang pin pinersecute mo noong panahon ni Noynoy?
Ayun.
Mm. Yung mga kalaban sa politika, absuelto lahat. Ikaw ang nag-file lahat niyan. O, di ba?
Delikado.
O. So wag kang ganyan, ma'am. Ha? Gawain mo yan eh. Eh wala naman nagdemanda sa'yo. Buti na lang mapagpatawad si Missus Arroyo.
Mm.
Nung sinasabi ko idemanda ka, sabi wag na. Kasi gano'n na nga itsura, didemanda mo pa.
Ah.
Kawawa naman. Hindi.
Grabe ka attorney.
Hindi, yung mukhang uh, malungkot. Wala naman akong sinasabi.
Oo, sad sad face.
Sad siya, didemanda mo.
Opo, tama, tama.
Ikaw naman, oh.
Sorry po.
Wala naman akong sinasabi. O, di ba?
Oo nga naman.
Hmm.
Eh, pero attorney, eh, what if ituloy nga, anong mangyari ngayon diyan?
O, okay. Sasabihin mo. Eto. Para hindi ka namang hula, heads up ka na. Although, usually kami mga lawyers, we keep our uh, cards close to our chest. Ha?
Yes.
May mga dokumento po. Ma'am, sasabihin nyo si Aguirre ay kinoach ng mga witnesses laban sa inyo. twenty thirteen o twenty fourteen pa lamang yata.
Hmm.
Etong sinasabi niyong witnesses laban sa inyo, naging kliyente ko yung mga yan. Yan ang sinatawag na Bilibid nineteen. Believe it or not, ha?
<chuckles> Bilibid nineteen.
Bilibid nineteen. Ano yung Bilibid nineteen? Madam Delima, nung Secretary of Justice ka, nilipat mo yan from Bucor to N B I.
Opo.
Nilipat mo.
Hmm.
Incommunicado. Ayaw mong pabisita sa pamilya, ayaw mong pabisita sa abogado.
Opo.
Kinailangan pumunta kami sa Court of Appeals para humingi ng writ of amparo para payagan kaming bumisita. Unconstitutional nga yung ginawa mo eh. Ano nakalagay sa Bill of Rights?
Ah.
Bawal yung inkomunikado, pero inkomunikado ginawa mo. Bakit? Bakit mo ginawang inkomunikado, ah, Madam Leila Delima? Ang sabi sa akin ng mga kliyente ko, kasi daw nagkagulo-gulo yung drug trade sa Bilibid. At nagkaroon ng power play, nilagay mo sila roon kaya inkomunikado para hindi sila makapagsalita kahit kanino tungkol doon sa drug trade. twenty thirteen o twenty fourteen to, kukunin ko yung mga dokumento.
Hala.
Sila ay nagsalaysay na ikaw ay involved sa drug trade. twenty thirteen pa, wala pang Vitaliano Aguirre noon sa Horizon. Ang si Vitaliano Aguirre noon ay kilala lamang yung nagtakip ng tenga noong impeachment trial.
Hmm.
Di ba?
Mhm.
Wala pang Duterte noon, mayor pa lang si Duterte noon. Hindi pa sumusulpot sa Horizon. Ha?
Hmm.
Mm. Nagbabala ka pa lang magsenador noon. Bago sasabihin mo, kaya ikaw ay nagmanufacture ng witnesses, this very same witnesses, ay dahil ikaw ay senador, kalaban mo si Duterte, si Aguirre ang may pakana ng witnesses na ito.
Mhm.
Hindi po si Aguirre. Witnesses na to. Yun na ang sinasabi nitong mga ito laban sa'yo, twenty thirteen o twenty fourteen pa lamang.
Ah, real talk 'yan.
Yes! Hindi ka pa, eh, siguro nag-entertain ka na magsenador pero hindi mo pa ina-announce, ni hindi pa kilala. Kundi sa Davao, si Duterte. Wala pang Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Iyan ang sinasabi ng mga witnesses na yan at meron po tayong mga salaysay.
Opo.
Okay. Sa akin po sinabi yan. Wala pa po akong pakialam kay Duterte. Wala pa akong pakialam na senador kayo at kalaban niyo si Duterte.
Hmm. Hmm.
Wala pang Vitaliano Aguirre. Iyan ang sinasabi ng mga yan. Kung merong nag-coach at nag-pressure sa mga bumaliktad na witnesses, eh hindi po kami. Kasi consistent po sila. Nag-iba lamang sila nung nagkakaso na at nawala na si Duterte at naging si Pangulong Bongbong Marcos ng Pangulo. Oh.
Hmm.
Wala na kaming capacity mag-coach noon. Number two, noon pong yan ay nagsalaysay, vinideo po yan. Sino nag-video dyan? Public Attorney's Office, hindi kami. Bakit? Yung Public Attorney's Office, ang talagang mandate niyan ay upang yung mga mahihirap ay hindi maapi.
Opo.
Neutral yan, walang kinakampihan yung Public Attorney's Office. Although yan ay operationally under the D O J at ang hepe niyan ay may rank of Undersecretary of the D O J, independent po yan sa D O J. In fact, ang mga abogado ng P A O at ang mga abogado ng, ng uh, D O J ay lagi naglalaban sa korte.
Ah.
Mm. So hindi po under ng D O J, walang control sa judgment ng P A O ang D O J.
Ayun.
Yan po ang nag-videotape si Persida Acosta Rueda. Ang kumuha po ng mga salaysay niyan, hindi po ako, hindi si Vitaliano Aguirre. Yung mga abogado ng P A O, mga career officials.
Hmm.
O, paano namin i-coach yan?
Oo.
O, sabihin nyo nga, o. So, go ahead, ma'am. I-demanda nyo si Aguirre, magte-testify ako na ganun. Kahit magpa-lie detector test ako, kahit sabihin kong mamatay na bungangkan ko, magsumpaan tayo ron.
Hala.
Sabihin nyo rin.
Hala.
Yung, yung salitang yun, mamatay na bungangkan mo kung hindi totoo sinasabi. Sige. Go ahead, ma'am. Make our day. Oh, sana naririnig nyo ako. Marami naman nakikinig dito. Pakisabi kay eh, ano, now Congresswoman and Prosecutor Leila Delima na inignore ang T R O ng Supreme Court. O, nagdemanda na nagdemanda kay G M A na puro absuelto naman. Magpapavictim ka ngayon. Go ahead. Sige. Ilabas po natin ang katotohanan, ma'am, sa hukuman.
Hala.
O, sige po. Go ahead. Hihintayin po namin.
Baka lumaki problema, 'wag na lang.
Eh, bahala siya.
'Wag na lang.
Hmm.
Paano pa lal- lalaki ang problema?
Maano na, eh.
Di ba? May, may kasabihan. How can you face your problem if your problem is your face?
Oh. Ah, no comment.
Pero talagang ibang klase na talaga itong republikang ito eh. Yung pang may ginawang kasalanan at mayroong lumalabas na mga aligasyon na may ginawang kasalanan, sila pa nagdedemanda.
Oo.
O parang si Risa Hontiveros. Para tong si Leila de Lima, si Pala Pamega na magdemanda, talagang Freycinet Republic na tayo.
Oh my God.
Prefabricated concrete. Tigas. Ah, hindi tinatabla ng earthquake. Oh, ako mag-ombudsman pa si Remulla.
Ah.
Talagang prefabricated concrete. Pero Freycinet Republic, wala namang infrastruktura.
Grabe na 'to, grabe na 'to. Opo.
Paano yung Freycinet? Wala sa kalye, wala sa tulay, wala sa flyover, nandoon sa mga tanggapan ng gobyerno.
Opo.
O parang yung mga... <laughs> Oh, meron, kita mo naman, ngayon lang ako nakikitang prosecution, binabangayan yung impeachment court. Di ba?
Opo.
Salit na sumunod na, na, na rin, Freycinet Republic talaga. Oh. Yung kabago-bagong isang congressman, binabanata na si Chiz Escudero. Wow naman. I mean, I, I don't always agree with Chiz Escudero, pero yun naman tao eh, bar top notcher, abogado, ang tagal ng senador, ikaw first time congressman, babanatan mo, Freycinet Republic.
Ibig sabihin mas tama sila. Yun.
Oh, yung isang abogado na kinagalitan ng Korte Suprema, ha, yun ang nagmamarunong tungkol sa impeachment at trial. O, Freycinet Republic.
Ah.
Oh, talagang puro Freycinet. Hmm. Nako, talaga naman, oo.
Pero ano, ah
Oh, katulad dito, oh, yung kay Atong Ang. Ito, hindi ko kilala yung si Atong Ang. Ano bang paki ko kay Atong Ang? Pero na iiskandalo lamang ako. Hindi pa nga naghihiring, hindi pa nag-iimbestiga. Sasab- hindi, hindi lang sasabihin parang guilty na.
Naju-justify na.
Sasabihin pa, nako, maraming pera yan, malakas yan. Oo, kayang bilhin niya ng mga hukuman.
Mali yun.
Ang tingin mo sa hukuman? Lahat kayang bilhin.
Bayaran, oo.
President Republic din. O, ibig mo sabihin na makapangyarihan, eh, na-impluwensya yung korte.
Mali po yun.
Ibig mo sabihin na impluwensya yung korte nung dinismiss yung kaso laban sa anak mo, ah, Boying.
Oo.
O, yung drug case. Yung bang ibig mo sabihin?
Wala, nag-bounce back din.
O, hindi nga maintindihan eh.
Opo.
O, kakausapin mo ba? Di wala ngang investigasyon pa, di wala pang resolution yung D O J, guilty na yung tao.
Mali.
Nakakainis lang, hindi dahil si Atong Ang siya. Ano ba namang paki ko kay Atong Ang?
Opo.
Nak- nakilala ko yan uh, a few times, pero hindi po kami close, hindi kami magkaibigan. May isang lalilitaw, pati si Gretchen Barretto, idadamay.
Nadamay 'no?
Hindi nyo ba alam yung principle ng res inter alios acta? Ha?
Ano po yun?
That yung acts of a third person, at saka yung principle na a confession only binds the confessor.
Ah.
Ganito yan. Kaya meron pong tayong principle in law na ganyan.
Mhm.
Eto, may pinatay ako. Ha? Halimbawa, pinatay ko si Dan Fernandez.
Okey, opo.
Example lang naman. Hmm.
Dan Diaz na 'yan, palitan mo yung apelyido.
Ah. <laughs> Hindi, kung mo naman eh. Marami namang Dan Fernandez. I-Google mo. Ang daming Dan Fernandez. Mahilig na rin siya mag-Google.
<laughs> Ikaw talaga sir.
O, mag-Google ka. Daming Dan Fernandez lalabas.
Oh, sige na nga, palitan mo, oh, sige.
O, anyway. Hmm. Example lang naman. Hmm.
Opo, eh okey.
Nahuli ako. Sasabihin ko, para ako hindi makulong, hindi ako makonvict for murder. O, sabihin ko, hindi po ako ang mastermind. Eto, nananahimik si Victor, ano?
Hmm.
Sinong mastermind? Si Victor po.
Hala! <chuckles> Gan Hala!
O, si Victor Salonga. Inutusan ako.
<laughs>
Binigyan akong sampung libong piso.
Ah.
Hala, grabe naman.
Ibig mo sabihin, paniniwalaan agad ako?
Hindi dapat, hindi dapat.
Eh, hindi lahat ng tao absuelto na. O, sasabihin ko, boss, magte-testify ako laban kay Victor Salonga.
Patay.
State witness ako. Immunity from suit.
Hala.
Hindi niyo ako ikukulong. Eh, di lahat ng taong pumatay, yun ang gagawin.
Ganun na.
Ituturo na. Kaya may principle na res inter alios acta.
Ayun, ba maganda 'yan.
Yan ay nasa Supreme Court. Pag nangumpisal ka, totoo, pinatay ko pero inutos ni Victor Salonga.
Maganda 'yang ano. Patay.
Yung confession ko na pinatay ko, admissible as against me.
<laughs>
Pero yung as against Victor Salonga, res inter alios acta yon.
Opo.
Kaya nga ulitin ko, otherwise, lahat ng tao na pumatay ay pwede na magturo, absuelto na siya.
Ayun.
Number two, kahit sino, pwede mong i-frame up, magbabayad ka lang ng witness, ituturo lang kung sino.
Mali 'yun.
O di ba yan ang ginawa nila kay Congressman Teves?
Oo nga.
That is the Teves playbook na sinasabi ni V P Sara Duterte.
Ah, yun pala.
Yun din ang ginawa nila kay Pastor Quiboloy, di ba?
Puro frame up.
Sinasabi may armas, et cetera, et cetera. O, hindi naman pala totoo. Yan din ang ginawa sa Pharmally. O, binigyan ng e-bike, binigyan ng pera para ituro yung Chris, si Crisel Mago. Nag-affidavit yun. May affidavit po yun. May sinumpaang salaysay yun na siya ay binayaran lamang. O, style nyo yan eh.
Hala.
O, bago, sus, bago, ang gagawin mo, kakausapin mo agad yung Chief Justice.
Hala, eh, mali 'yun. Ay siya.
Parang guilty na yung tao at naglalakad na at nagbabayad na ng mga huwes. Ano ba namang klaseng justice system yan ng Department of Justice? Pagkatapos gusto mo mag-ombudsman, bakit? Para maprotektahan mo si Pangulong Marcos. Kahit tapos na ang term niya ng twenty twenty-eight, kasi seven years ang term ng ombudsman. Alam na alam naman eh. Pero bagamat very obvious, tinutuloy nyo pa rin.
Oo.
Freycinet Republic, ang kapal. Maraming konkreto, reinforced, maraming bakal.
Oh.
Buti pa yung mukha nila, prefabricated concrete, ha, at uh, matibay, yung flood control, wala halos konkreto. O, di ba? Giba agad. Yung five thousand five hundred flood control, wala. Saan pumunta yung semento? Sa mukha nila.
Hala. <laughs> Ay naku, speaking of flood con
Nako!